Ayan, good morning po guys. Ayan, mga karosyel dyan. Good morning po sa ating lahat at magandang gabi. Magandang hapon saan man po kayo naroon sa ngayon sa lahat ng mga supporters ng Maglangga. Ngayon na po yung first anniversary ng Maglangga. So ngayon po maaga po tayo na pupunta sa Kubo para mag-ipon-ipon na po doon dahil hindi natin alam kung saan yung, hindi ko po alam kung saan yung venue ano, kaya ngayon po kami dalawa ni Amor papunta na po kami doon sa Kubo. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at siyempre sa Rochelle Community, walang sawang pagpapasalamat po at sa lahat ng mga sumusuporta sa aking munting channel, maraming salamat po. Sana po huwag po kayong magsasawa na sumuporta sa aming mga ginagawang videos. And maraming maraming po salamat at sa ngayong araw po, samahan niyo po kami sa aming mga misyon. Sa lahat po ng aming pupuntahan, sana po ano, nakasuporta rin po kayong lahat. And maraming salamat po. Ayan, punta na po tayo doon sa Kubo para makita natin po kung ano yung sasakyan natin doon. <laughs> Dahil sa ngayon po si Bonggo talagang nagpahinga muna. Kaya hayaan na muna po natin si Bonggo. Talagang siguro napagod din yun. Kaya magkuhan muna po tayo ng ibang sasakyan doon. At sa ngayon po magmumotor tayo papunta ng Kubo. Yan, magmumotor lang tayo. At titingnan natin at kasi marami na rin po mga kasama doon na may mga supporters na nandun na. Kahapon pa po ano, nandun na. Kaya ngayon, maaga tayo pupunta doon para malaman natin kung ano yung mga paghahanda doon. Ayan, maraming salamat po at samahan niyo po kami. So, sa ngayon po mga kalangga, nandito na tayo sa ating waiting area ano, at nandito na mga kasama natin. Ay, siyempre, unang napuntahan natin si BJ Skin <laughs> Official.
Ready na. Ito lang yung attire ko. Ito lang yung attire ko, ganito lang.
Ay, wow.
Doon ka na mag-win.
Oh, dagat man yan eh. Haligo na ako.
Ibig sabihin bro, bakit pa ako nagbihis na ganito kung
Ewan ko nga, saan ka ba gumawa? Fashion show? Ay, papunta tayong dagat.
hindi, mas maganda yun dahil mas maganda yung meron nakabihis, meron hindi.
Oo. Hindi na ako magbihis, ganito na.
Ayan.
Ah, maliligo na lang din naman sa dagat eh.
Diretso yun. Oo, diligo ko. Laligo din ako.
Baka man ako pag...
Pero bro, excited ka ba ngayon sa dalawang magkukuhan?
Siyempre.
Ano yung masasabi mo siyempre?
Siyempre, nagkaibag nga ako. Di ako nakatulog masyado.
Ah!
Yung eyebag ko, kanan lang.
<laughs>
Oh, lagyan mo yung
Ayan oo.
bag mo.
Eh, ibig sabihin yung isang
Kanan.
Ha?
mata lang natutulog, yung isa hindi.
Oh, yung isa mata ganyan ako.
Ano masasabi mo bro sa...
Ganyan ka pag may eye bag ka, oh.
Ano masasabi mo?
Ito, Teo.
Pang ibag ba yan?
Ito.
Pang ibag yan?
Ha?
Ano masasabi mo bro sa dalawa? Anong
Siyempre, masaya.
Saan mo yan?
message mo sa kanila?
Masaya kasi habang tumatagal, mas nagiging silang kumbaga matured and responsible sa
Pero nakapagpa, ano na,
Oo, basta umaga.
relationship and then sa family, di ba?
ano pangalan niya?
Oo.
So, ayun, kung ano man yung ano, in the future, siyempre nandyan tayo ako, tayong lahat, no, para
Tanggap ko tapos
Oo.
sumuporta, no, gumabay sa kanilang dalawa. Di ba?
Ayan.
Congratulations and happy happy birthday. Di ba?
Oo.
Yes, Ate Amor?
Ay, may bago pala. Ito ba ano to bagong fans ni Amerikana.
Amerikana yan.
Oh, ano masasabi mo dito?
Amerikanang hilaw.
Ano yan? From Italy.
From Italy, oh.
<laughs>
Oo.
Oh.
Sino nandun? Ay, nandito po si Team Carpenter mga kalangga. Nandito rin po.
Ay, mga kalangga, good morning po sa inyo lahat dyan.
Ano bro?
Birthday ngayon Dodong, kaya pumunta na ako dito. Baka mahuli ako eh. Baka ako maiwan.
Ah, sasama ka bro.
Oh, sige, mamaya.
Ano yung masasabi mo kay Dodong? Anong message mo sa kanya bilang isang konya ngayon? Yung bang kaarawan niya ngayon, anong masasabi mo sa...
Ayun, sana ay maganda ang araw ngayon ni Dodong at saka happy lang. Ayun lang. Ano pa ba?
Sa relasyon nila, ano yung...
Basta tuloy-tuloy lang. Ayun, basta hanggang doon lang. Huwag maniwala sa mga basher, huwag magpa-apekto sa mga ganyan sinasabi ng hindi maganda ng mga basher dyan. Basta tuloy-tuloy lang tayo.
Ayan.
Para sa kanila nilang.
Para sa kanila nilangga, ayan.
Ayan, Team Carpenter po, wag po natin kalimutan mga kalangga. Ayan. Ayan po, nandito po si Justin Aguirre mga kalangga. Ayan na. Bro, ano masasabi po sa dalawa? Kasi ngayon, first anniversary ng dalawa.
Siyempre, batiin natin yan ng sigabong happy, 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 happy anniversary.
Walang kamatayang happy-happy talaga, ano?
Kasi double celebration, no? Happy birthday, happy anniversary. Di wala ko na babati mo.
Oo, sobra.
<laughs> Pero dapat magbabati, happy, happy birthday and happy anniversary, di ba?
Basta,
So, napaka-swak yan para sa akin na stay stronger lang. Alam ko there's a lot of many battles ang inyong pagdadaanan, pero ganun pa man, kung magkabind kayo at nagmamahalan, walang makakatinag.
Ayun, ang sarap naman. Bro, saan ka ngayon punta?
<laughs> Sa school.
Ay, hindi ka sasama?
Sama ako kaso susunod ako.
Ah, susunod ka na lang.
Susunod na lang ako.
Ayan po, Justin Aguirre. So ayan po mga kalangga, ha, sa ngayon, pasyalan po natin sa kubo. Tingnan po natin, bisitahin natin yung kubo. Kasi nandito na po yung mga kasamahan natin. Kung mga nakaredy na rin sila. Ayun. Halika. Halika. May sasabihin lang ako. Sasabihin ko lang, ano yung masasabi mo sa maglangga?
<laughs>
Ano yung masasabi mo sa maglangga?
Happy birthday, Dodong. Ano tawag nito? Happy birthday, Dodong. Happy anniversary. 1 year anniversary ng yung dalawa ni Langga. Oh, yun lang.
<laughs> Happy ka ba sa kanila?
Ay, syempre naman. Happy, happy.
Oh, yun lang, siyempre.
Masayang masaya. Parang buot mga teenager, ganun lang. <laughs> Kasi idol mo.
Oo.
Sila Ate Amelia mamaya nandito.
Ah, sige. Ayan po, ano masabi mo sa maglangga?
Ang masasabi ko, happy, happy birthdays, Kidudong. Ang wish ko, always Nasa magandang kalagayan. At nagpapasalamat ako. First anniversary nila ngayon dalawa. First time akong makaka-attend ng birthday at anniversary nilang dalawa. Masayang masaya ako.
Ayan.
Yun lang. Happy, happy birthday, Dong. And happy first anniversary sa inyong dalawa.
Ayan, thank you, thank you. At siyempre po, tatanungin din natin siya. Greet mo lang yung dalawa.
Happy birthday, Dodong.
Ano po masasabi?
Ano ba yun? <laughs> Happy 1 year anniversary sa inyong dalawa. Sana lagi kayong masaya at laging nasa mabuting kalagayan at kalusugan.
Ayun.
At layo kayo sa mga kahamakan. Ano lang, be strong lang.
Masaya po ba? Masaya kayo sa kanila?
Ay, oo naman po.
Oh, ayun ang gusto natin malaman.
Masayang masaya.
Masayang masaya, sobrang saya.
Happy.
Ayan. Okay, thank you, thank you.
Thank you. Ingat kayo.
Po, thank you. I-greet mo naman yung dalawa. Ano
Happy, happy birthday, Dong Roel, and happy anniversary sa inyong dalawa. Stay in love lang at syempre, hindi naman mawawala yung tampuhan na okay lang magtampuhan basta lagi lang kayong magbabati. Yan.
Alam mo, ang sarap kaya.
Saka, more years to come sa inyong ano relasyon. Syempre, pagtibayin pa ninyo ng maigi ang inyong relasyon. Yun lang.
Yan.
Stay in love lang.
About sa tampuhan, mas maganda yung medyo may tampuhan. Pag nagkabati.
Tsaka mas maganda talagang may tampuhan kasi pag nagkabati, nagkapurok-purok.
Purok-purok talaga. Purok-purok talaga.
Ayan. Ikaw naman, ano masasabi mo sa dalawa?
Ayan, kay Dodong, happy birthday. At saka happy first 1 year anniversary na nila ngayon. Ano. Sana maging strong pa ang kanilang relasyon at tumagal pa hanggang dulo. Tapos, ayan, stay strong and sweet. Always sweet and happy. Yeah.
Okay, thank you po. Ayan sa lahat. At kuwan ko muna ito ngayon. Ayan.
Happy one first and happy first anniversary.
Ayan.
Rochelle.
So ayan po mga kalangga, na ito na yung mga supporters, mga padating na po sila. So ngayon po tatanungin po natin kung ano yung kanilang pakiramdam ngayon na nakarating na sa first anniversary. Ayan, ano po masasabi mo ngayon na first anniversary ng Maglangga?
Ay, Diyos ko. Ano pong masasabi ko sa kanila? Saya. Sobrang saya namin. First time namin makita yung Maglangga.
Uy, talaga?
Oo, tsaka si Tita.
Happy birthday, tsaka
Kaya, ano, happy birthday and first year anniversary.
Opo, shout out!
Shout out.
Happy first anniversary sa Maglangga kay Dodong at kay Rachel.
Oh, yeah.
At happy, happy birthday po kay Dodong Ruel.
Happy birthday.
Ayan. Ikaw po, te.
Si Dodong?
Wala pa po.
Sinundo si ano Langga.
Eh, ano po masasabi mo?
Ay, talagang super saya kahit malayo.
Ay, galing.
Nanggaling pa ako ng malayong malayo.
Ay, opo,
Gusto ko lang silang makita. Yan, mga apo ko yan.
Ay, apo mo po.
Oo.
Isa rin mga supporters din.
Mga supporters na rin yan sila.
Tanongin natin din, tanungin din po natin.
Oo, tanungin, oy.
Tanungin din po natin. Siyempre, anong masasabi nila? Ayan, good morning po. Ano po yung masasabi ninyo sa maglangga natin?
Di pa nga nila nakikita, ngayon pala.
Oo nga, siyempre alam na niya. Ano yung pakiramdam mo na nandito na kayo?
Masaya.
Overwhelmed po, masaya. First time namin makikita.
Ayun.
Happy birthday po.
Ayan. Saan kayo galing ngayon?
Happy anniversary, 1 year.
Saan kayo galing?
Taga ano po kami, Montalban, Rizal.
Ay, Montalban.
Dumayo pa po kami dito para makita sila.
Wow, galing. Ganyan na yung sakripisyo nila. Makita lang yung maglangga natin. Ayan.
Happy birthday po.
Oh, happy birthday. Ikaw po, ano masabi nyo? Ay. <laughs> Okay, thank you, thank you. Okay po. Yan po mga kalangga, at natanong po natin yung ilang mga bisita pala ngayon dito, ano, para sa dalawa. Siyempre para sa akin po, ano, kung ako naman tatanungin, siyempre para sa iyo Dong, happy birthday. Alam kong sana lahat ng mga pangarap mo sana matupad mo at stay humble lang palagi. At sa inyo, sa relasyon naman ninyo ni Reychelle, wish ko na sana ito ang simula hanggang katapusan na. Sana ito yung forever ninyo. Sana wag na kayong, sa bagay, yung mga tampo-tampuhan nandyan na yun. Hindi naman nawawala yun sa isang relasyon. Basta yung love, sana yun ang wag ninyong aalisin sa bawat isa sa inyo. Palaging stay strong lang sa inyo kung ano yung mga pangarap ninyo. Pagtiyagaan din ninyo para makamit ninyo. And para sa akin, <clears throat> yun lang. And God bless always, and huwag makakalimot sa taas. Mag-pray palagi para si Lord nasa inyo. Palaging nakagabay sa inyo. Ayan. Happy anniversary and happy birthday, Dong. Ayan, maraming salamat at sa lahat ng mga sumusuporta sa ating maglangga, lalo na sa Team Rochelle, maraming maraming pong salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta sa Maglangga at sa Roboys, marami pong salamat sa Rogers. Sana po ano, sa lahat ng mga gagawin namin pa na mga misyon, sana po nandiyan pa rin po kayo at huwag po tayong aalis, huwag po tayo magsasawa dahil marami pa po tayong pupuntahan at marami pa tayong masasaksihan, marami pa po tayong makikita na mga karapat-dapat na tulungan. Yan lang po, sa lahat ng mga gustong tumulong, sa lahat ng mga gustong tumulong sa ating mga beneficiary, welcome na welcome po kayo. Ayan, maraming salamat po. Yan lang po ang masasabi ko sa inyo. Bye-bye and God bless po.
Gano'n na, nagpipitas sili.
Ayan na yung Ayan na yung Ayan po, meron na ditong litson. Ayan, bye-bye.